Doble kayod ng Philippine Coast Guard na agapan ang nagbabadyang oil spill matapos lumubog ang isang oil tanker sa Bataan. May nakita na kasing senyales na tumatagas na ang kargang langis ng barko. Live mula sa Limay, Bataan, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kumpirmado na bang tumatagas na nga ang langis?
Jester, sabi nga ng Philippine Coast Guard, nagmumula mismo yung tagas ng langis doon sa mga valve nung lumubog na oil tanker na naglalaman ng 1.4 million liters ng industrial fuel. Wala man silang specific na bilang o dami ng tumatagas na langis, pero sabi ng PCG, under control pa raw ang sitwasyon sa ngayon. Magdamagan na ang ginagawang retrieval operation para sa oil tanker na MT Terra Nova. 3 araw matapos itong lumubog sa karagatan ng Limay, Bataan. Lumubog ito sa kasagsagan ng malakas na alon na dala ng Bagyong Carina at Habagat.
Kung kaya ding mag-dive today, magkakaroon ng diving operations at para makita yung position ng barko. Hindi, gusto namin mapacheck ngayon eh. Kasi parang meron ng ibang langis na nakikita pero we have to confirm pa.
Mahigit 1 milyong litro ng industrial fuel ang sakay ng MT Terra Nova. Nitong Huwebes, may nakitang tumatagas na langis mula sa makina ng barko. Pero ang mga karatig na lokal na pamahalaan may nakikita na umanong senyales ng oil spill sa kanilang mga lugar.
Meron pong visible leak from the valves of the ship underwater.
Yeah.
And yun po yung, we assume, yun po yung nakikita na oil spill na umakyat na po dito sa area where it sank.
Meron na po kaming report dun po sa Pamarawan. Yeah. Na meron na silang nakikita na.
Ikinababahala naman ng gobernador ng Pampanga ang posibleng pag-abot ng langis sa kanilang mga palaisdaan.
Hindi makapagbenta. Kaya kung better, kung pwede nang harvest, harvest na.
I-harvest na.
Sa inilabas na satellite map ng Philippine Space Agency, makikitang aabot na sa mahigit 14 square kilometers ang lawak ng umano'y oil spill mula sa MT Terra Nova. Inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Environment and Natural Resources o DENR para paghandaan ang posibleng malawakang oil spill. Naglagay na ng mga oil spill boom o floaters para mapigilan ang pagkalat ng langis. Inilalatag na rin ang mga alternatibong pangsipsip ng oil spill.
Simulan na natin because kahit anong mangyari, mangangailangan talaga tayo ng mga booms.
Kung pwede po, magkumolekta na po tayo ng mga organic materials na pwede pong gamitin.
Like what? Like what? Para malaman, para alam na ni
Dayami po, coconut husk.
Isang tripulante ang nasawi matapos lumubog ang barko. Nakauwi naman na sa kani-kanilang pamilya ang 16 pang nakaligtas.
Jester, bukas nga isisimulan na yung siphoning o pagsipsip doon sa mismong oil tanker. At sabi ng PCG, sa oras na ma-empty o mabasyo na yung buong oil tanker ay palulutangin naman mismo itong MT Terra Nova para maalis na nga doon sa ground zero na itinuturing din na isang maritime highway. Jester.
Nagulat mula sa Bataan, maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.